So, andito po tayo sa bundok ng Tralala. Kasama po natin ang pinakagwapong lalaki ng San Antonio, <laughs> Kalayaan.
Huwag sikat ka naman, sikat Dami na rin sa akin.
Mangunguha tayo ng buko para sa... Para pang buko salad yan. So, ang layo nito ha. Isipin mo, bundok na bundok pa ito. May kalsada, sana all. Tapos yung mga bahayan doon sa may ano, wala namang... Talaga ba? Dinadaanan ba to talaga ng ano, sasakyan? Mga ano?
Yan.
Eh kung titingnan ko, wala akong natatanaw na bayan. Ay, may, ay may ano, kabayo.
Wala namang ano dito. Ano nga yun? Kobra.
<laughs> Sa libro nga mayroon ay.
Baka may mga kobra na dito.
Kasama ko si Tia Baying. Ay, may kabayo. Ay, naku.
So, Jerry. Bubo ka.
Ito, oh, kabayo. Oh, oh, sakyan natin. Ha, ito pala. Dito na lang tayo.
Kasi sabi ka dito, bibili, bumili ka.
Hi. Hello po. Parang hindi na tayo umahon.
Ay, bumili ka. Ay, sabihin mo nga, bumili ka.
Takot. Oh, katakot.
Bakit?
Tumawa ka sa, tumawa ka sa akin, baka madaplag ka. Diyos ko po.
Diyos ko po, nagakuha pa ng alalay ng senyor.
<laughs> Abay, dahan-dahan at oh, ang, ma, ang mag-green. Either ikaw ang <laughs> madaplag o ako. Kuya, dyan na lang kami kukuha buko. Ito no. Ay, naku.
Ay, puti mo. Ayan na nga.
Ayan na nga po. Ala, malutong na pa <laughs> naman. Malutong na pa naman yung buto. Ala, gubat na ito ah. Malapit lang yun sa kalsada.
Pero sabi ko, hindi na tinuloy. Ito ah.
Ah, ganyan.
Baka mahirapan mo.
Kaya yan.
Ibo. Sinama pa, senior na pala yan.
Ay, ako din ah.
Ibo.
Senior ka na ba, Tiya? Putaragit ka, ang sabi mo malapit.
Malapit na ito pagbaba dito. Sabi magbuti eh.
Tiya, sawa ka sa akin.
Hindi, sige na, wag mo na akong ano, damay-damay pa tayo eh.
Aba, may may hawakan ka. Kaysa mag-isa ka lang madaplag. Ay, ka.
Ang dulas. Hindi, hindi mo naman kasi sinabi na bundok ang ating pupuntahan.
Malay ko baga naman ang gantong bundok na bundok ito.
Hindi man lang ako nagpalit din ng tsinelas na ano.
<laughs> Sabi niya, malapit daw.
Madulas na tong ano ng tsinelas ko. Luma na kasi pang bahay ko lang. Ito, luma, ito naman sinuot ko pang labas.
Tapos, mainit daw.
Ay, umulan.
Punyetas, ang dulas nitong putik na ganito eh. Dito ka, tiya.
Ay, bababa na.
Tanga ka, wag mo kaming iwanan at kami takot sa alimatik ha.
Ay, bababa na.
Dalhin mo na lang kaya yung buko dito sa tabi ng karsada.
Baka mainit.
Okay lang, baka may alimatik na pa banda diya, malayo pa ba?
Malayo ba?
Hmm, ako na lang.
May pa sa kalsada.
Saan mo dadalhin?
Hindi, isasampa ko. Ay, wala akong lalagyan pala. Kaya lagayan, pangkain.
Ah, kami magkakayod.
Hindi, kami na magkakayod.
Walang sako. Usapin nyo.
Sige, tara doon. Bisa mo ha. <laughs> Kaya mo baga? Nakakahingal! Honey, dito na lang kami mag-antay kasi Teka nga, baka may alimatik tayo para pa naman duwag.
Saan?